Opisyal nang kinilala ng South Central Luzon Conference ang Paete Seventh-day Adventist Church bilang isang mahigit isang daang taong simbahan matapos matuklasan ang nawalang kasaysayan nito. Isang paalala ng kahalagahan ng ating pinagmulan sa pananampalataya. Tunghayan ito sa Balitang May Pag-asa ni John Miguel Flora.
Matapos ang ilang buwang masusing pananaliksik, opisyal nang kinilala ng South Central Luzon Conference ang pagkatatag ng Paete Seventh-day Adventist Church na itinakda noong nineteen seventeen.
Taong nineteen sixteen, mahigit isang daang taon na ang nakalipas, dalawang lalaki buhat sa Paete, Laguna ang sinasabing bumili ng isinalin sa Tagalog na Bible reading sa isang Filipino kolportor. Nabago ang kanilang buhay, iniwan ang kanilang bisyo at naglakbay ng mahigit isang daang kilometro papuntang Maynila upang hanapin ang Iglesia Adventista. Matapos ang ilang araw ng pag-aaral ng Biblia kasama ang isang Adventist missionary na si Elder Louis V. Finster, sila'y nabautismuhan at pagbalik ng Paete, nagsimula silang magtayo ng isang Sabbath School. Mula sa labintatlong miyembro, lumago ito at sa taong nineteen seventeen, isang opisyal na iglesia ang naitatag na may apat na pung mga bagong mananampalataya na buong pusong tumanggap sa katotohanan.
Ma, sobrang na-overwhelm po ako mga kapatid dahil uh, hindi ko akalain na gano'n na pala yung Paete Church at dumating na pala ng hundred plus years ang uh, atin pong iglesia sa Paete. So nakita ko rin ang kasigasigan ng taga-Paete at talagang uh, marami na pala silang naging anak din at uh, nakita natin na ito palang iglesia ito, ito yung mga pinagmumulang mga sinaunang mga missionary. Kaya sobrang nakaka-amaze yung Paete Church na history ng Paete Church.
Dahil sa masusing pananaliksik na ito, tinanggap ng S C L C Executive Committee ang ulat kung saan ang taong nineteen seventeen ang siyang taon ng pagkatatag ng Paete Church. Isang patunay na ang pananampalataya kapag isinabuhay ay may kapangyarihang bumago ng komunidad at kasaysayan.
Ay ating nakita ang kahalagahan ng gawain ng palathalaan. Ang pagkatatag po ng dalawang iglesia, ang Pangil at Paete, ay pareho pong naumpisahan sa pamamagitan po ng mga aklat at babasahin o palathalaan. At ngayon po, ang ating konferensya ay kinikilala po ang kahalagahan ng pagkatatag ng mga iglesia na umabot na isang daang taon. At ito po bilang pasalamat sa Panginoon, pagpupuri sa Panginoon, pinagkakalooban natin yung mga nakaisandaan taon ng hundred thousand pesos. At ito ay magbibigay ng inspirasyon sa lahat na talagang gumawa na may kasigasigan, may kalakasan at may kabanalan. At tayo po ay magkakasama sa ating theme na Harvest twenty twenty-five.
Ang pananaliksik na ito ay hindi lamang para sa aklat, kundi para rin sa puso ng bawat mananampalataya. Isa itong paalala na ang kasaysayan ng iglesia ay hindi lamang mga petsa at pangalan, kundi mga buhay na binago ng salita ng Diyos.
Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa South Central Luzon Conference. Ako si John Miguel Flora, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.